Hi guys! Welcome sa aming hacienda! <laughs> Ayan, ito pala yung ating natural swimming pool. Sobrang maaraw, ah!
2,000 years later.
May waterfalls din kami dito, ha? Meron ulit tayong lagoon dito, guys. Yan. Ganda nung araw, oh. Nakakapogi. Kakapogi yung araw, oh.
Samahan niyo ako sa aking pag-uwi.
Yeah, tapos na naman ang isang araw at ito na nga guys, pauwi na tayo. And ito yung ating way papuntang school at pauwi everyday. So talagang dito na ako sa bukid dumadaan instead na doon sa highway. Kasi nga mas safe dito, lesser yung mga dumadaan na sasakyan, mas especially pag nandun ka sa highway, masyadong madaming malalaking sasakyan. Ayan, nag-e-enjoy si sir. Diba? Sobrang hangin sa labas. Totoo nga, sobrang mahangin. And kahit na mahangin, ine-enjoy ko lang yan. Ayan.
Mahangin sa bukid! <laughs> Hi guys! Welcome sa aming hacienda! <laughs> Di pala sa amin to, guys. Nakikidaan lang. Yee! Ayan, ito pala yung ating natural swimming pool. Araw. Sobrang maaraw, ah! Swimming pool, guys. Yan. Kanan kaliwa ng kalsada yung swimming pool namin. Daan kayo dito, libre. Libre guys, walang entrance fee. Ah, walang entrance fee dito guys. See you guys! Guys, nagpapatayo kami ng ano, mga madaming hotel dito sa gilid ng kalsada. Yung isang dalawang hotel. Tapos, dito rin sa kanan, nagpapatayo pa kami ng ibang hotel dito. Yan, mura lang guys, pero hindi pa tapos kaya ano, okay? See you! Mag-book na kayo, okay? Sa Agoda.
Yan guys, madadaanan ulit natin yung isang waterfalls. Yan. May waterfalls din kami dito, ha? Waterfalls yun. Ah, my hair, my hair. Yan, another lagoon, okay? Meron ulit tayong lagoon dito, guys. Yan. Ganda nung araw, oh. Nakakapogi. Nakakapogi yung araw, oh. <laughs> Pogi talaga yan. Yan, lalanding na. Ah! <laughs> Yan, malapit na tayo sa bahay. Mga 3 minutes na lang. 3 minutes na lang guys, sobrang lapit na natin sa bahay.
Pwede na!
Lapit na, dito na tayo sa bundok. Yan. Bundok na to. Oops, mga kambing. Nako, kaldereta na sana yun guys. O yan. Another ano to, river. <laughs> River. Sobrang lapit na natin sa bahay. Mga alaga nilang baka, mga ganyan, sa gilid-gilid lang. Hindi naman nawawala so far. Yan, meron ulit tayong ano dito, Amazon River. Okay. Yan, pababa naman to. Yan, pababa yan. Tapos, andito rin yung ano, River Maya. Yan, yan yung River Maya. Tapos dito, madaming batang nakatambay. Yan, laro-laro lang pag may time. Ah. Yan, another ano, this is the Angat Dam. Yan, dito lang. Kami, ito yung mini Angat Dam namin dito guys. Kaya hindi kami nauubusan ng supply ng tubig. Okay, dito lang yan sa ano, sa place namin. Ayan, so malapit-lapit na, lapit na yung bahay namin. Mga 10 kembot na lang. Galing ng driver natin. Oh. Gulat kayo no, babae yung driver. Kapatid ko to. Yan. So, yan guys. Yan, pababa na tayo sa amin. Tapos, makikita nyo guys, madaming bibe at manok dyan. Pag nagugutom kami, kumukuha na lang kami ng bibe at manok. And Bahay na kami. And thank you kay Bunso, siya yung nag-drive. Woohoo! Wow! Saging pang banana chips. And the dogs. Bye-bye!